Dito na lang. Pati lutuan, nandito pa. Wala yung lona, wala kayo dyan. Yun ang ano dyan, ha? Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit, ha? Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo ba galit, eh? May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila, hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat. Alright, magandang uh, umaga mga kayon, mga kasukat. Syempre, Heneral Sukat ang pagbabalik. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe dito sa ating YouTube at pati na rin sa Facebook natin. Paki-follow mga kayon. Concha Street, ito nga, binabaybay natin ngayon. Kasama natin syempre ang uh, Flood Control Highway Division District one headed by Sir Yambao. Syempre, clearing operation pa rin ang isinasagawa natin dito sa kahabaan ng Concha Street. Yung mga obstruction ang uh, binabanatan natin ngayong araw na to, no?
Dami, oh. Baka tamaan yung ano, kaldero.
Ito yung mga malimit na nakikita natin na obstruction, yung mga lona, yung mga nagluluto sa labas, may oven sa labas, et cetera. Eh, alam na alam natin ang layunin ng ni, ni Yorme Isko Moreno eh linisin at uh, yung madaanan para sa pagpanahon ng emergency, eh talagang makapasok yung mga bumbero. Hindi yung uh, porket emergency, eh saka palang lilinisin. Ayun, hinati na ni Wax yung uh, lona.
Ito, ito. Ito, tanggalin niyo yan. Dito pa kayo nagluluto, oh. Hindi naman lutuan tong kali, eh. Bira kayo, oh. Tignan mo, oh. Diyan nagluluto.
Yun ang mahirap. Pag sinasalaula na yung uh, harap, yung tapat, yung kalsada, yung bangketa. May mali eh, no? May mali eh. Teta na nakakasanayan kasi.
Kanino bang mga motor yan? Nasa gitna.
Isa pa yung mga motor na yan. Usually, mga naka-park sa mga tapat-tapat na mga bahay nila, eh talagang wala na madadaanan. Eh, very affordable na din yung mga motor, nakukuha ng hulugan. Kaya kahit sino, basta may trabaho, pwedeng kumuha. Eh, ang tanong kung saan ipapark. Kaya eto, uh, walang sawa si Heneral Sukat para mag-clearing dito sa Maynila. District one ang hawak nito. Para doon sa mga nagre-request kay Heneral Sukat, eh pasensya na kung hindi kayo taga District one, eh mukhang malabo o pagka merong uh, massive clearing operation, saka lang nakakadayo.
Paano ngayon na? Pati lutuan, nandyan.
Hmm, yun na. Tapos,
Tanggalin mo yan, ano? No, tanggalin mo lahat yan.
Yun ang maging, nagiging malimit na problema eh.
Hindi niya malaman kung ano yung unahin niya. O, kasi nilagay niyo yan dyan eh. Kung hindi kayo naglagay dyan, eh, wala kayong problema. Okay, hindi niyo malaman kung ano unahin niyo.
<laughs>
Oo, sige.
Hindi kasi maraming nagko-comment sa atin na gusto nga nagre-request. Eh, ang problema, yung nire-request nila, eh hindi sakop ni Heneral Sukat. Yung iba, District six, District three, District four, eh District one lang po si Heneral Sukat. Maliban na lang kung magkakaroon ng massive clearing operation kasama ang District one, sila Heneral Sukat, yun. Doon makakadayo kami. Pero kung hindi, usually District one lang. Ay, ang problema kasi may mga kanya-kanyang engineering kasi yan eh. Lahat ng distrito eh. Uh, engineering one, Engineering two, three, four, five, six. May D P S din sila. D P S District one, two, three, four, five, six. May flood control din sila. Flood control Highway Division District one, two, three, four, five, six. Eh, nire-request kasi si Heneral Sukat sa ibang lugar, sa ibang distrito. Ang problema, eh, kailangan pa ng special order dyan. Kailangan pa ng request yung mga ganyan. Kaya hanggang dito lang kami sa District one. Kasi may mga kanya-kanyang engineering dyan eh. O eh, panalangin nyo na lang na sana merong isang Heneral Sukat na ugali dyan sa ibang distrito. Sos Maria Josep.
Tay! Tay! Sagad mo na lang dito yan, ha? Sagad mo, ha?
Delikado kasi yung mga ganito, yung mga iskinita, pagka walang madaanan, paano na lang pagka nagkasunog, mahirap na. Diba? Wag naman sana. Tapos pagka nagkasunog, saka magkakaturuan.
Dumating kami rito, wala na yun.
Oo, maluwag na, Jay.
Eh, sabi, sinabi niyo yun. Hindi ako. Sabi niyo yan.
Yon, dali yung lona. Yan yung mga malimit, mga lona.
Eh, Sarah!
<coughs> Sana self-discipline lang, no? Yun sana ang matutunan ng Pilipino. I'm sure naman, mag-aasenso pa eh, may kaya naman eh. Capable naman ng Pilipinas na makatapat o kahit hindi na makatapat, kahit na makapantay lang o at least hindi naman left behind sa mga karatig bansa natin. Kaya naman eh. Actually, mas madiskarte pa nga yung Pilipino eh. Sa ibang bansa eh. Basta may self-discipline lang, saka yung mindset sana. Medyo maayos-ayos, maganda. Yung tipong may patutunguhan, hindi yung basta-basta na lang na makasurvive na lang sa parang ah, sa pang-araw-araw, okay na eh, di ba? Sana hindi ganun, no? Sana mas may mas may pangarap at mas may mindset, mindset na maganda. Again, kasama natin Heneral Sukat, Flood Control Highway Division District one. Ang sakop nito, Tondo, District one. Dali na naman to, lona na to. Mga kayon, huwag niyong kalimutan mag-subscribe dito sa ating channel, Ang Pagbabalik ni Heneral Sukat. Heneral Sukat, Ang Pagbabalik. Subscribe na kayo, pakiclick na rin yung bell icon. Sa Facebook, meron din tayo at saka sa TikTok, type nyo na lang dyan, Heneral Sukat, Ang Pagbabalik. Makikita nyo na mga maiikli, yung mga highlights sa Facebook at saka sa TikTok. Pagka gusto nyo mga buo, dito yan sa YouTube. Kasi iba-iba yung mga audiences natin eh. May iba gusto yung maiikli lang, may iba gusto buo. So, hiwa-hiwalay ang ginagawa natin. Paki-subscribe, follow yung TikTok at pati na rin yung ating uh, Facebook. Paki-subscribe mga kayon at mga kasukat. Magkakaroon tayo ng interview kay Heneral Sukat para doon sa mga reminders at saka para malinaw na rin, no? Kasi marami nagre-request na sana mapuntahan ni Heneral Sukat daw yung mga ibang distrito, eh medyo malabo mangyari yan sa ngayon.
Lona! Kung wala yung lona, wala kayo dyan. Yun ang ano dyan, ha?
Wala akong pakialam dyan, tinamaan ako! Tinamaan yung pekpek ko!
Ah, tinamaan.
Oo, yung pagalingan ng bakal!
Eh, ayaw umalis eh. Kanino ba yan? Uy, uy, uy! Huwag ka na maingay.
Tatay ko kasi yan!
Huwag ka na maingay, ha? Huwag ka na maingay.
Bukol-bukol ang pekpek ko, tinamaan ko.
Ito, oh, kanino ba to?
Ako wala akong pakialam dyan! Wala naman akong ano dyan eh.
Huwag mo kausapin yan. Ito, tanggalin niyo yan.
Kausapin bakit? Hindi kami tao?
Ko. Yan, tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan. Kukunin ko yan. Tanggalin mo yan, tanggalin mo. Tanggalin mo.
Ayun na, ina-high blood tuloy si General eh.
Tanggalin mo. Dalawang beses ako nag-abiso rito, dalawang beses ako nag-abiso.
Oh, yun pala eh. Dalawang beses na pala nag-abiso eh. Wala na tayong magagawa pagdating sa ganyan. Talaga matigas na ang ano nun, ang ulo pagka ganun.
Oo, huwag ka dyan makikisi. Sa gilid.
Yun, hinati na yung lona.
Abusado eh. Ina mo, abusado. Kutsilyo. Oh, saan lalagay yan? Mamaya may mga pekpek yan.
<laughs>
Patuhog mo. Patuhog ni Magic.
Sumigaw pa yun. Natawa ko tao. Aray! Trabaho.